Ninyo yung simula't simulahan eh, at gawa nga ng pamakuan namin ay kawayan, eh, alangan naman kami. Magandang araw mga kumarites kong chismosa. Hani, ako bagay namiss ninyo. Bayan mga kumarites at by di ako sa uh, pinapagawa namin bahay. Kita baga ninyo mga kumarites ang pamakuan ng bahay namin. Pasensya na kayo hani. Hindi naman maganda itong pinapagawa namin bahay. Ang nais lang naman namin ay kami mayroong masisilungan at masasabi namin sariling amin. Hani, pasensya na kayo hani. Kung napapansin pati ninyo mga kumarites, iyang bubong ng bahay namin ay hindi pa yari. Kumarites hani, gawa ng kinapos sa pambili ng yero nung nakaraang araw. Eh ngayon naman, kumarites kong chismosa, ay ako'y napapaisip na laang kung papaano kaya ang gagawin namin para kami makatapos din sa aming bahay. Pero alam ko namang may awa ang Diyos mga kumarites, hani, matatapos din namin itong bahay na ito. Basta kami tulong-tulong laang, tapos ay sipag laang at saka tiyaga mga kumarites, hani, at wala namang magbibigay sa amin ng kwarta para maipatapos ito. Kung hindi ninyo pati natatanong mga kumarites, ang ipinagpaumpisa niya namin din sa bahay namin ni Gerald na ito mga kumarites ay ipinangutang laang namin sa mababait na tao na nagtiwala sa amin at kami pinautang ng ganayong kalaki. Kaya shout out dun sa nagpahiram sa amin ng pera, hani. Talaga namang ang puso ninyo ay talaga namang napakabuti sa mga nagbigay sa amin ng tulong, nagbigay sa amin ng lahat ng kanilang mga kanilang mga tiwala at kami pinahiram nila ng kwarta para kami makapagpagawa ng bahay. Eh talaga namang kulang at kulang pa din. Kaya naman kami nagsisikap para matapos namin mga kumarites ang aming bahay na pinapatayo. At mga kumarites, nung isang araw ay kami gumawa naman ng C R din sa amin. Ay bayan mga kumarites at si Gerald ay nag aasintada na nitong kanyang aming C R na ginagawa. Ay di sabi ko ibibidyo ko muna siya at para naman makita ng mga kumarites kung ano nang update sa bahay. Eh yan eh ginagawa ng gayaan mga kumarites ay wala pa rin yero at napag-usapan ay sa isang araw pa bibili ng yero pag mga nagsak-, nagkakwarta pa hani. Kita naman ninyo inuutay-utay na talaga namin at nang ngayong Pebrero katapusan ay kami makalipat na kahit wala pang kuryente at kami magsusolar na laang. Ang mahalaga naman ay merong balikuran na banyo para naman ikaw ay hindi na Kung saan-saan pa makiki-C R at nakakahiya din naman, hani, mga kumarites. Kita naman ninyo talaga namang ako'y nag-video lang pero ako naman natulong din sa mga pag-abot-abot ng hollow block, pag-abot ng halo mga kumarites. At ganayon talaga. Wala namang ibang magtutulungan kundi kaming dalawa at ari naman ay sa amin mga kumarites, hani. Kaya nga pati hindi na ako nakakagawa ng istorya mga kumarites ay sobrang busy ko dahil nga dini pag ako ay nagtuloy-tuloy sa paggagawa ng istorya ay nakakaawa naman mga kumarites yung asawa ko, hani. At tuwing hapon pagkaawas ng trabaho ay dini na kami dumidiretso para may magawa kami kahit kaunti. Pero mga kumarites, si Gerald po ay nagtatrabaho na ulit ngayon. Ay kumbaga man ay kami napunta lang dito pagka pagkaawas ho ng alas kwatro ng hapon, inaabot ho kami din ng alas sais ng gabi at kami naman ay may solar na mga kumarites, hani. At hindi pati namin inaasahan mga kumarites nang maikabit ang yero ay ganito ang mangyayari. Eh, eh. Nang maikabit namin mga kumarites ang yero ay hindi naman namin sukat akalain na ganay itong pagsubok agad ang darating sa amin mga kumarites. Hani, kita ba ninyo? Sobrang lakas ng ulan mga kumarites at kala may babagyo na o may bagyo na talaga namang kumarites. Sinusubok talaga kami ng twenty twenty-five. At ipapakita ko sa inyo mga kumarites kung anong lagay ng loob ng bahay namin buhat ng makabitan ng yero mga kumarites. Iya, kumarites, talaga namang ikay mapapaluha na laang pag nakita mo ang loob ng bahay mga kumarites. Hani, hindi rin naman namin sukat akalain na magkakaganayto ang yero. Sobrang daming tulo mga kumarites. Ay di talagang malalagyan pa ng Vulcaseal para talagang walang tumulo at gawa ng ang yero naman po namin ay segunda mano mga kumarites at wala naman kami pambili ng yero na brand new mga kumarites. Alam naman ninyo yun, simula't simulahan eh, at gawa nga ng pamakuan namin ay kawayan, ay alangan naman kami magbibili pa ng mga kung ano-ano, eh, wala naman kami kwartang pambili mga kumarites. At sobra-sobrang lakas ng ulan kahapon. Kahapon lang iyan mga kumarites nang kami ay nakayari ng pagkakabit ng yero ay hindi naman namin akalain na bandang hapon mga kumarites, bandang alas tres ng hapon ay magkakaganay ang sobrang lakas ng ulan at pumapasok. Hindi naman pumapasok ang tubig mga kumarites, ay kumbaga man iabot na dito sa may pintuan ng tubig. Kuha at talaga namang pinagawa niya. Ayan na mga kumarites, bayan ang tulo sa loob ng bahay. Kita ba ninyo mga kumarites? At parang ganayon din, parang walang yero hani. Kita naman ninyo, at ayan pati mataas na pati yung C R hani mga kumarites. E tingnan nyo naman ang tulo. Akala mo'y kung binabagyo na ang nasa loob ng bahay. Kaya naman yan pa ang isa naming problema mga kumarites na kailangan magawa ng paraan. Tingnan mo naman kung gaano kadaming tulo din sa aming bubong.
Para ka na pating naliligo sa shower, kumarites ano. Ako nga'y napapaluha ng mga kumarites sa aking mga nakikita. Ay talaga lang nilalakasan ko lang ang loob ko mga kumarites. Ako hindi nagpapatalo sa problema. At yan naman ay malalampasan din ha. Hindi naman ninyo ang loob ng bahay namin ah. Para nang putik-putik na. At gayang kalakas ng ulan sa labas mga kumarites. Oh ah. Tingnan nyo naman parang may bagyuhan eh. Iya ay ang tulo. Oh, di baga napakalakas, kita ba ninyo? Kaya naman sana mga kumarites, sa awa ng Diyos, sana na may matapos ito at malagyan na namin ng Vulcaseal at ng pag naulan ay hindi naman ganay ang kalakas ang tulo. Iya, hindi ko pati kinakahiya kung natulo mga kumarites at gawa ng yan naman aming yero eh binili laang din namin sa yan laang sa mga segunda manuhan mga kumarites. Kaya naman tingnan ninyo, at nung lumakas ang ulan ay halos naulan na din sa loob ng bahay. Talagang napakadami pang kailangan ayusin mga kumarites. Sana ngay matapos namin mag-asawa ito hanggang katapusan para kami makalipat at makapaghakot na ng mga gamit din. At kahit pa paano mga kumarites ay makatipid na rin kami sa mga gastusin hani. Kita naman ninyo hani, mga kumarites, talagang ginawa na ng asawa ko ng daanan ng tubig para hindi kami maipunan ng tubig din sa aming harapan. At gawa ng pag hindi lalagyan ng mga ganiyang maliliit na daanan ay mapupuno kami ng tubig. Awa naman ng Diyos mga kumarites. Ay nung bandang mag-aalas kwatro ay tumila na din ang ulan. Kaya naman sabi ko ay bukas na ulit, at bukas na ulit tayo ng hapon magpunta dito. At saka ulit tayo mag-asikaso ng paglalagay ng Vulcaseal mga kumarites. Iyon laang hani mga kumarites. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Sana lalo pa ninyo akong suportahan at kami makapagpagawa ng maayos-ayos na bahay mga kumarites. Hani, maraming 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 salamat po sa inyo. Miss ko na kayong lahat mga kumarites.